Ang karagatan ay nakaunat sa aking harapan, ang malawak na kalawakan nito ay kumikinang sa ilalim ng liwanag ng kabilugan ng buwan. Ang pangalan ko ay Pedro at palagi akong naaakit sa mga misteryong nakatago sa ilalim ng ibabaw ng dagat. Hindi ko alam na ang pinakahuling ekspedisyon ko ang magdadala sa akin sa isang paglalakbay sa gitna ng kadiliman mismo. Nagsimula ang lahat sa isang maaliwalas na gabi sa Pilipinas. Habang naglayag ako sakay ng Maria Elena, isang matibay na sasakyang dagat na pinamamahalaan ng isang tripulante ng mga batikang mandaragat. Ang aming misyon ay simple: upang ilarawan ang hindi pa natutuklasang tubig ng kapuluan at alisan ng takip ang mga lihim na nakatago sa ilalim ng mga alon. Habang kami ay naglalakbay sa labyrinthine channels ng Philippine Sea, isang pakiramdam ng pagkabalisa ang namuo sa mga tripulante, na para bang isang hindi nakikitang puwersa ang gumagabay sa aming landas. At pagkatapos, na parang tinawag ng ilang sinaunang mahika, lumitaw ito sa harap namin, isang napakapangit na ahas. Ang mga kaliskis nito ay kumikinang sa liwanag ng buwan habang ito ay tumataas mula sa kailaliman sa ibaba. Ang mga mandaragat ay nagbulungan ng mga kwento tungkol sa Bakunawa, isang gawa-gawang ahas na sinasabing naninirahan sa kailaliman ng karagatan. Ang mismong presensya nito ay nagbabadya ng kapahamakan at pagkawasak. Ayon sa alamat, ang Bakunawa ang may pananagutan sa mga eclipse na nilalamon ang buwan upang matugunan ang walang kabusugan nitong gutom. Ngunit hindi ako naimpluwensyahan ng pamahiin. Determinado akong tuklasin ang katotohanan sa likod ng alamat. Sinilip ko ang mga talaan ng alamat ng Filipino, na naghahanap ng mga pahiwatig na magdadala sa akin sa puso ng misteryo. Gamit ang walang anuman kundi ang aking katalinuhan at isang hindi mapawi na pagkauhaw sa kaalaman. Nagsimula ako sa isang mapanganib na paglalakbay sa gitna ng kagubatan ng Pilipinas, isang lupain na punong-puno ng sinaunang mga lihim at hindi masasabing mga panganib. Ginagabayan ng mga kwento ng isang sinaunang templo na nakatago sa gitna ng luntiang mga dahon, pumihit ako pasulong. Ang aking mga pandama ay tumaas hanggang sa kaunting tunog o paggalaw. Sumasayaw ang mga anino sa kahabaan ng mga punong natatakpan ng lumot, bumubulong ng mga nakalimutang takot na nakakubli sa dilim. Sa wakas, napadpad ako sa gumuguhong mga guho ng templo. Ang mga pader nito na napapalamutian ng mga kupas na glyph at mga simbolo na matagal nang nakalimutan ng panahon. Sa nanginginig na mga kamay, hinubad ko ang mga sinaunang inskripsyon. Binubuksan ang mga lihim ng Bakunawa na nakatago sa loob. Sa aking pagsilip ng malalim sa gitna ng templo, natuklasan ko ang isang madilim na propesya, isang sinaunang sumpa na sumalat sa lupain sa loob ng maraming siglo. Ayon sa alamat, ang Bakunawa ay hindi lamang isang nilalang ng alamat, ngunit isang tagapagbalita ng kapahamakan na nakatakdang magdulot ng pagkawasak ng mundo. Sa tumataas na pangamba, napagtanto ko na ang pakikipagtagpo namin sa ahas ay hindi lamang nagkataon.
kundi isang tanda ng mas madidilim na puwersa na naglalaro. Ang pagkagutom ng Bakunawa sa buwan ay hindi dala ng simpleng gana, kundi sa pagnanais na matupad ang baluktot nitong tadhana. Dala ang kaalaman sa sumpa ng ahas, bumalik ako sa Maria Elena. Determinado akong wakasan ang paghahari ng Bakunawa ng takot minsan at magpakailanman. Kasama ang mga tripulante sa tabi ko, tumulak kami sa gitna ng karagatan, kung saan hinihintay ng ahas ang susunod na biktima nito. Nang malapit na kami sa pugad ng Bakunawa, isang pakiramdam ng pagkabalisa ang namuo sa barko. Ang hangin ay makapal sa tensyon at takot. At pagkatapos, na parang tinawag ng isang hindi nakikitang puwersa, ito ay lumitaw sa harap namin, ang halimaw na ahas na bumangon mula sa kailaliman. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa isang hindi makamundong apoy. Sa isang mapanghamon na sigaw, hinarap ko ang Bakunawa, na itinaas ang sinaunang anteng-anteng na natuklasan ko sa templo. Napaatras ang ahas, ang anyo nito ay pumipihit at lumiliko habang nakikipaglaban sa kapangyarihan ng artifact. Sa huling pagdagsa ng lakas, pinakawalan ko ang buong puwersa ng anteng-anteng sa Bakunawa. Ang maningning na liwanag nito ay bumalat sa ahas sa isang nakabulag na kidlat. At pagkatapos, nang bigla itong lumitaw, ang ahas ay naglaho sa ilalim ng mga alon, ang sumpa nito ay naalis at ang paghahari ng takot ay natapos na. Habang ang araw ay sumisikat sa abot tanaw, na naghahagis ng mga gininto ang sinag nito sa karagatan sa ibaba, alam ko na ang aming paghahanap ay nasa wakas. Ang Bakunawa ay natalo, at ang mundo ay ligtas muli mula sa madilim na impluwensya nito. Ngunit habang pinagmamasdan ko ang malawak na kalawakan ng dagat, hindi ko maiwasang magtaka, ano pa bang mga misteryo ang nakatago sa ilalim ng mga alon, naghihintay na matuklasan ng mga sapat na matapang na hanapin sila. Habang iniisip ko ang aking paglalakbay sa puso ng kadiliman, naaalala ko ang kapangyarihan ng katapangan at determinasyon sa harap ng kahirapan. Ang alamat ng Bakunawa ay maaaring natapos na. Ngunit ang mga misteryo ng mundo ay walang katapusan, at alam kong saan man ako dalhin ng aking mga paglalakbay, ako ay palaging maakit sa hindi alam, na hinihimok ng isang uhaw sa kaalaman na hindi kailanman magagawa mapawi.